No? Isa na pangandang araw, mga kalabas, at today naman ang lulutuin natin ay magagawa tayo ng kinilaw na tamban. Nakapag-prepare na rin tayo ng mga pangsahog at tatabihan natin to ng pritong tulingan, mga kalabas. Tara!
Ang video na ito ay para lamang sa mga kababayan nating OFW na mahilig sa kinilaw na tamban, lalo na sa mga taga-parting Mindanao o di kaya sa mga kababayan nating curious sa isdang tamban na ginawang kilawin. Ito po ang kalimitang ginagawang kinilaw na pangpulutan dahil ito po ay isa sa mga napakamurang isda na mabibili mo sa palaisdaan. Madalas ulamin sa mga kababayan nating kapos o di sinwerte sa buhay para lang maitawid ang pamilya sa pang-araw-araw na pagkain. Yung iba naman ay sadyang nasasarapan lang talaga sa lasa at di ko rin maipagkakaila na kahit maliliit, makaliskis at mabuto, ay isa rin to sa paborito kong isda. Tara mga kalabas at sabayan nyo akong kumain ng kinilaw na tamban. Matagal-tagal na rin akong di nakakain nito dahil bibihira lang to sa bansang Thailand.
Eto na mga kalabas, ready na ang ating kilawin na tamban, tuloy. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yan, tuyo siguro. At saka tabihan natin ng dalawang pritong tuna or tulingan. So ano pang hinihantay ng mga kalabas? Kaya na tayo. Ito, oh, daming sili. Ito. Yan mga kalabas. <clears throat> Aha. Sarap. Very fresh po ng isda natin, mga kalabas. No? Ito masarap yung mata.
Big bite. Manamis-namis. Nilagyan kasi natin to ng asukal. Nagbibigay balanse sa lasa. Yan. Ah, grabe. Anghang. Last bite, mga kalabas. <clears throat> Ayun, mga kalabas, at maraming salamat sa panonood. Kung umabot man kayo sa puntong ito, huwag niyong kalimutang mag-follow, like, and share sa ating video. LabaseroTH. See you sa next episode natin.